Ayan, pinuputol ni John Carl.
Lapit.
Yung, kasi baka lakihan yung puno. Ayun oh, malaki na. Ah, purol yan? Hinasa yan ah. Kaysa Kaysa ipaano natin dyan.
Purol nga.
Magbabayad pa tayo. Magbabayad pa tayo ng 100, 150, ganun. Purol, purol yung Makati pala to.
Malapit na, wait lang.
Sige. Oh. Ayan. Malaki kasi yung puno. Oh, lalaki ng puno na. Kasi baka mabuka yung ano dyan. Bubuka. Ito, ang dami na oh.
Oh.
Pinabayaan na. No, dito nilagay yung mga salamin dyan, oh. Yan, si John Carlo, nagputol. Ako nga dyan. Hilain pa yung isa, oh. Hilain pa yung isa doon. Baya, akin na! Hindi ka marunong magtaga.